Isang nakakalungkot na balita po ang ating matutunghayan ngayon dahil sa pangyayaring ito, mga Lods. Si Mike Enriquez ay pumanaw na po sa edad na 72 years old nito lamang araw na to, August 29, 2023, nitong taon na tong 2023. Nagdadalamhati po ang pamilya ni Mike Enriquez dahil sa pagpanaw nito. Isa po ito nakakalungkot na balita matapos ang isang tao na magtrabaho ng buong araw, buong gabi, sa sakripisyo para sa pamilya, para makaipon ng pera, para mabigyan ng magandang buhay ang mga anak, mga apo at mga kamag-anak, mga kapitbahay. Pero ang nangyayari, mga lods, ay ganito nga. Wala naman tayong masasabing iba dito dahil ang mensaheng ito, mga lods, ay para sa ating lahat. Lahat ng mga tao ay pumupunta talaga sa kamatayan. Kayo ba, ano bang masasabi nyo sa balita na ito, mga idol?